Hello po mga kapatid, welcome back sa aking YouTube channel. For today's episode 2 ng ating podcast ngayon ay pag-uusapan naman po natin ngayon ang isa sa mga pinaka pinupukol ng ibang nating kapananampalataya about doon po sa pagkain po ng dinuguan or dugo. Bakit nga ba sa Iglesia ni Cristo ay bawal kumain ng dugo? Yan po, itong sasagutin natin ngayon. Bakit po ba bawal ang pagkain ng dugo sa Iglesia ni Cristo? Dahil po ang dugo po ay unang-una, ito po ay buhay. Pangalawa po, ito po ay kauna-unang kalaban ng ating Panginoong Diyos.
Oh my.
Kasi nung panahon po nung patriarka, actually, pinagbawal na talaga ng ating Panginoong Diyos yan. Nababasa po yan sa kasulatan. Kung gusto niyo ng pruweba, ito po, pakinggan po ninyo ang sinabi po ng mga ministro ng Iglesia ni Cristo. Ito po, pakinggan niyo po.
Kapatid na Gerson, ang Iglesia ni Cristo ay naninindigan na huwag kumain ng dugo. Kung ipinagbabawal man sa atin ang pagkain ng dugo, meron ba tayong matibay na batayan na nakasulat sa Biblia?
Pakinggan po natin sa Genesis 9:1 hanggang 4. Ganito po ang nakasulat. At binasbasan ng Diyos si Noe at ang kanyang mga anak at sa kanila'y sinabi, kayo'y magpalaanakin at magpakarami at inyong kalatan ang lupa. At ang takot sa inyo at sindak sa inyo ay mapapasa bawat hayop sa lupa at sa bawat ibon sa himpapawid. Lahat ng umuusad sa lupa at lahat ng isda sa dagat ay ibinibigay sa inyong kamay. Bawat gumagalaw na nabubuhay ay magiging pagkain ninyo, gaya ng mga sariwang pananim na lahat ay ibinibigay ko sa inyo. Ngunit ang lamang may buhay na siya niyang dugo ay huwag ninyong kakanin. Maliwanag po na ang Diyos mismo ang nagbawal po ng pagkain ng dugo at ito po ay sa panahon pa po ng patriarka.
Yun po, napakinggan niyo po yung sinabi, binasa talaga nila sa Biblia mga kapatid. Talagang binasa through Bible kung bakit nga ba pinagbawal ang pagkain ng dugo. Yun po, sa panahon po ng patriarka. Actually, binigay ng Diyos lahat-lahat sa tao. Ang katulad ng mga ibon, sa himpapawid, mga katulad ng mga isda, Karne at saka so on and so forth. Binigay na ng Diyos yan sa ating mga tao para ito ay kainin. May mga gulay pa nga, di ba? Pero ang number one na mahigpit na pinagbawal ng ating Panginoon Diyos ay yung pagkain ng dugo. Kasi ang dugo kasi unang-una ay ito ay buhay. Bawal na bawal yan. Ito ang number one na kalaban ng ating Panginoon Diyos. Pag ikaw ay kumain ng dugo or dinuguan or syempre dugo na hinaluan ng karne na hinaluan ng dugo, yan talaga yung number one kalaban ng Diyos kasi pinagbawal talaga ng ating Panginoon Diyos. Sabi nga ng iba, sa panahon, nung panahon pa ng patriarka yan eh. Eh, iba na yung panahon ngayon, di ba? Actually, hanggang ngayon ay pinagbabawal pa rin ng ating Panginoong Diyos yan. Tanungin mo yung pastor ninyo or tanungin nyo dyan yung katulad ng mga paring Katoliko. Tanungin nyo kung bakit bawal. Nasa Biblia yan eh.
Oh my God.
Hindi pwedeng wala sa Biblia yan. Dahil ang Diyos ang unang-unang nagbabawal nito. Ang Iglesia ni Cristo ay sumusunod po sa anumang aral ng Biblia. Sa Biblia kasi nakabase ang Iglesia ni Cristo. Sa Biblia po kami nakabase. Kung anong tinuro ng Biblia, yun ang aming sinusunod. Okay po. Actually, may kukwento ko sa inyo. Ito ay totoo namang nangyari nung panahon pa nung aming dating ministro. Meron dong kapatid na natiwalag sa Iglesia ni Cristo. Pero hindi ko na alam kung anong probinsya yun. Basta bandang Mindanao yun eh. Ang nangyari, natiwalag siya, lumaban sa ating Panginoon Diyos. Alam niyo kung anong ginawa niya? Kumain siya ng dinuguan. Ngayon, nag-decide siya na magbalik loob. Magbalik loob sa Maynila. Gusto niya magbalik loob sa Maynila para maayos yung buhay niya. Ngayon, sumakay siya ng barko. Habang nasa dagat siya, ay nandun siya sa may sa may pinaka gutter yata ng barko. May bigla lang tumulak sa kanya. Nakita nung parang nahulog siya sa barko. Nahulog siya sa dagat.
Oh my God.
Yun. Hindi nakita siya ng mga tao. Kapansin-pansin na yung dagat ay kalmado. Kalmado ang dagat. Walang masyadong malaking alon or alon. Kalmado yung dagat. Pero, Yung kapatid na natiwalag ay napansin nila, hinihigop siya sa ilalim ng dagat. Hinihigop siya, talagang hinihila siya pailalim. Pero napansin ng mga tao doon sa barko or Coast Guard, nakalmado ang dagat. Yun po. Tapos yung napansin nila na hinihigop na yun hanggang namatay yung kapatid na natiwalag.
Oh my God.
Yun. Ang aral na ano natin doon sa ano na yun, sa sitwasyon na yun, ay wag na wag kang kakain ng dugo. Huwag kang iinom ng dugo dahil hindi ka vampira. Diba? Yan ang number one kalaban ng ating Panginoon Diyos, mga kapatid. Kahit hindi ka namin kapatid sa pananampalataya, makinig ka. Dahil yung dugo na yan, dyan ang ikapapahamak nyo. Ang dugo na yan ay, nako, bahala kayo. Ako, nagpapayo lang ako sa inyo. Pero kami mga Iglesia ni Cristo, sumusunod kami sa aral ng Biblia. Bahala kayo kung ayaw nyo makinig dito sa podcast natin na to. Pero hanggat maaari, sinasabihan ko na kayo mga kapatid na maraming salamat sa inyo mga kapatid sa suporta nyo nga pala, no? Dahil tayo nasa 1,500 plus na. Hopefully mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel. At mga kapatid, kung meron po kayong mga katanungan o yung mga hindi pa natin kapananampalataya sa Iglesia ni Cristo, ay open naman po kami. Mag-comment down below po kayo dito sa aking YouTube page. Ano po, or mag-direct message po kayo sa aking mga pages po na naka-flash po yun sa screen nyo mamaya. Ano po? At meron din po tayong mga programa sa Iglesia ni Cristo. Ito po, ipa-flash ko po sa inyo. Yan pong mga yan. Yan po, yung mga yan ay ipa-flash, naka-flash po yan. Pwede nyo po kayong mag-ano dyan, makinig sa mga tinuturo ng mga ministro at mga gagawa. Actually, yung pinakita kong isang talata lang yung nasa comment down below po yun, yung pinaka-link, at doon nyo po mapapakinggan mga kapatid lahat po ng turo sa Biblia. Ito pong podcast lang natin ay actually ito ay comment lang po ito sa mga hindi natin kapananampalataya na nagko-comment na kumain kayo ng dugo, yan yung mga iglesia ni Manalo ay ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Unang-una po, wala pong iglesia ni Manalo. Kami po ay Iglesia ni Cristo. Yun po ang aming religion. Iglesia ni Cristo po kami. Hindi po Iglesia ni Manalo. Yun po. Ang ating Panginoong Hesukristo po ang nagtatag ng iglesia at hindi po si Ka Felix Y. Manalo. Siya po ay ginamit ng kasangkapan para Bumalik ang Iglesia ni Cristo na natalikod noong araw. Ano po mga kapatid, ha? Inuulit ko po, ang Iglesia ni Cristo po ay open po sa mga katanungan. Kung gusto po ninyong magtanong about sa aming religion, ay open na open po. Mag-comment down below lang po kayo dito sa aking podcast. Ano po? Ako po si Rama Kleen at maraming salamat po sa inyo. Lagi po kayo mag-iingat at lagi po kayo mananalangin sa ating Ama para tayo tulungan ng ating Ama. Ay, shoutout nga pala sa aking mga subscriber, ano, kay kapatid na Gab Jed Bara at saka sa kanyang asawa na si Ka Graciel. At congratulations nga pala kay Roser kay Roser. Kabutan ko din ni RC. Basta congratulations sa iyo. Lagi kang mag-iingat at pagpalain ka ng ating Panginoong Diyos. Shout out nga pala sa mga kapatid natin sa lokal ng Palanan, lokal ng Teresa at lokal ng Demat. So on and so forth mga kapatid. Maraming salamat po sa inyo mga kapatid at lagi po tayong mag-iingat sa ating mga paglalakbay. Marami pong salamat sa inyo.